Dikitang laban ng Barangay Sumagui at ng Barangay Conrazon. Ipapanood ko po sa inyo mga kadilibilis. Tapos nagluto naman ako ng beef broccoli ala Kainaman. Binalikan ko rin ang Bintalan River sa Barangay Kaligtasan. At sinalubong namin ang bagong taon ng sama-sama. Magandang araw po mga kadilibilis. Bago ko po ipanood sa inyo ang labanan ng Barangay Sumagui at ng Barangay Conrazon, ay ipapanood ko po muna sa inyo ang naging ganap ng New Year namin. Bali po mga kadilibilis, December thirty-one ay busy-busy kami ni Missus Parehas kami busy sa pagluluto ng mga ihahanda. Kanya-kanya kami ni Missus sa pagluluto. Si Missus po ay nag-bake ng mga cake, basta yung kanya yung mga matatamis. At sa akin naman po ay yung mga ulam. At ito po mga kadilibilis at ipapanood ko sa inyo. Mabilis ang luto lang po ito. Ito po yung isang niluto kong ulam. Kung napanood niyo po yung luto ko ng beef ampalaya nung isang araw, eh ito naman po ay halos parehas lang din po ng pagluto. Ito po ang beef broccoli ala Kainaman. Habang nililinisan ko po itong broccoli ay sinalang ko na po yung karneng baka. Dapat po malinaw ang mata nyo dito pag maglilinis kayo ng broccoli. Dahil minsan po ay may mga uo dito. Pagkatapos ko naman po magayat at malinis itong broccoli, ay niready ko na rin yung iba pang mga sangkap na ating gagamitin. Meron tayo diyang bawang, sibuyas at beef Knorr cubes, toyo, oyster sauce, paminta, magic sarap, asukal at cornstarch. At ito na po mga kadilibilis, ready na po ang lahat. Pag okay na po yung baka, ay pwede na po tayo magisa ng bawang at sibuyas. Tapos isunod naman natin dyan yung toyo at oyster sauce. Isunod na rin natin dyan yung paminta, asukal at magic sarap. Ilagay na rin natin yung Knorr beef cube, cornstarch at broccoli. At ito na po mga kadilibilis, sobrang bilis lang pong lutuin itong beef broccoli ala Kainaman. Sulit sa sarap, easy recipe, low budget at healthy foods. Kaya itry mo na rin mga kadilibilis. At ito naman po mga kadilibilis ang naging ganap pagsalubong namin sa bagong taon. Dahil wala kami mga paputok, ay pinanood na lang namin yung mga fireworks ng aming mga kapitbahay. Happy New Year po mga kadilibilis! Thank you and goodbye twenty twenty-three at hello twenty twenty-four! Kinabukasan po, January one, twenty twenty-four, ay napag-isipan naming maligo sa Bintalan River sa Barangay Kaligtasan para naman marating ni Missus at ng mga bata. Ako pa lang kasi ang nakakarating dito at gusto rin kasi nilang marating ang Bintalan River. Bali yung mga tira naming handa ng New Year ay yun ang mga binao namin dito. Kayo ba mga kadilibilis, narating nyo na ba ang Bintalan River? Kung napanood nyo po yung vlog ko dito dati, ay mag-isa lang po ako ditong pumunta at mag-isa lang din po akong tao na naligo dito sa Bintalan River.
Ito mga kadilibilis yung way papuntang Bintalan River. Imbis na kumaliwa ka papuntang Roxas, ay dediretso ka dito. Dali lang din naman pong mahanap yung way papunta dito. Dahil sa kanto pa lang ay meron ng karatula na nakapaskil. Kalagay po dyan yung Rico House Farm and Picnic Area. Papasok po dito ay rough road na. At medyo masikip na rin yung daan. Inabot naman po ng fifteen to twenty minutes yung biyahe namin papunta dito. At pagkadating naman namin po dito ay ito po ang bumungad sa amin. Napakadaming tao po ngayon. Nakakatuwa lang po talaga mga kadilibilis. Talagang dinarayo na ngayon ang Bintalan River. Pati na rin mga galing sa ibang bayan ay nakakarating na rin dito. Dahil napakaganda po kasi talaga dito sa Bintalan River. At ang kagandahan po dito mga kadilibilis ay wala pong entrance fee. Magdala ka lang dito ng pagkain, pangsapin at pangtabing sa araw ay ayos na ayos na. Pero kung wala naman po kayong dala, ay meron naman po sila dito narerent na cottages. Meron din sila dito tindahan kung wala kayong baong pagkain. At may C R na rin po sila dito. Pwede rin po kayo dito magdala ng sarili ninyong bola. At makakapaglaro na kayo dito ng volleyball. Siguradong mag-enjoy po kayo dito mga kadilibilis. Lalo na pagkasama nyo ang inyong pamilya at barkada. Tanggal ang inyong boring at stress. Bali po mga kadilibilis, sumaglit lang naman kami dito. Gusto ko lang talaga ipasyal at makarating dito ang aking mag-iina. Kaya mga kadilibilis, kung hindi ka pa nakakapunta dito, halika na at bisitahin. Mag-chill, mag-enjoy at mag-relax. Dito lang yan sa Bintalan River, Barangay Kaligtasan. Salamat po! At eto naman po mga kadilibilis yung laban ng isang araw. Laban ng Sumagui at ng Conrazon naman po. Kaso po mga kadilibilis, late po ako niya nakarating at fourth quarter na ang aking naabutan. Kaya kahit late tayo ay i-cover pa rin natin yan. Kaya ito na po mga kadilibilis, laban ng Barangay Sumagui at ng Barangay Conrazon. Tara, kampihan na! At dito po matatapos ang laro nila mga kadilibilis. Nanalo po ang team ng Sumagui. Congrats po at nice game pa rin para sa team ng Conrazon. Salamat po!
To her twenty-four seven.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.